Magandang umaga ng morning guys. Yan, for today's video, masama pa rin ang panahon. Yan o, medyo malakas ang hangin. Yan. Pero kailangan natin mag-check ng ating mga alaga. Wala, hindi lang isang linggo na mahigit na ano. Puro ulan walang tigil. Kailangan natin mag-check ng alaga. Ito ang pares natin. Ang pares natin ano, Jackson Red. Yan, U S L K Pure Breed. Ito si Jackson Red. Ito ang ating uh, silver black na Brahma. Nangingitlog na siya guys. Yan, oh. Yan, nangingitlog na siya. May itlog na siya ron. Sa yun, nag-itlog na siya ron. Yan, tuloy-tuloy na ang itlog niyan. Ano. Pero medyo malinis naman, maaliwalas ang ating ano. Kahit pa paano nakapagwalis kahit masama ang pakiramdam. Yan. Yan. So far so good naman ang ating mga alaga. Yan ang ating mga Brahma. Yan. Check muna, check muna guys. Yan, ito si Pure White. Yan, ito ang Pure White hen. Hindi pa tapos siya maglagas, maglugon. Yan ang Pure White natin guys, oh, na Brahma. Mangingitlog na rin yan. Kahit naglulugon, nag-iitlog siya. Ito ang ating choco. Yan, oh, gitlog ang choco natin nung natin istorbo eh. Ayan, choco. Choco Brahma. Ito ang ating partridge hen. Ayan. Check. Medyo umaaraw-araw. Ayan. Umaaraw-araw pero makulimlim pag ano, may uh, umuulan-ulan. Ito. Ito ang ating pure black. Naglilimlim ang ating pure black guys. Ayan, oh. Masungit lang siya pag naglilimlim. Ayan mga kanoknok, masungit lang siya. Ito ang ating bulik type. Ayan, nag-iitlog na rin siya. Ayan, oh. May itlog na rin. Mga nangingitlog kahit nag-uulan. Ayan. Pero mga malulungkot sila kasi walang tigil ang ulan.
Ah, dito nga pala, pinag hiwa-hiwalay ko na yung mga U S Silky at mga Cochin Ball. Ayan o. Binigyan ko na siya ng tag-isang kulungan. Crowded na kasi doon. Ito, ang ating pure white Cochin Ball, frizzle type. Ayan. Ayan, binigyan ko na sila ng tag-iisang kulungan para kahit pa wala pang laman. Ito. Ayan. Diba? Yan sila. Ito ang Jersey Giant yan. Ito, Jersey Giant guys. Yan mga kanoknok, Jersey Giant. Dalawang royan. Ito pang isa. Two type na ro. Malaki sila guys. Yan. Yan, ito muna ang atin for today's video guys. Yan, umaaraw, umuulan. Yan, maaraw pero maulap, makulimlim. Hindi ko alam kung may bagyo na naman. Sana magtuloy-tuloy na ang araw. At masama rin ang aking pakiramdam mga kanoknok. Um, for today's video guys, ito muna. Huwag kalimutan mag-subscribe at share ang ating video. Um, pakiclick na rin ang notification bell guys. Ayan ang atin ang munting, munting kanoknok yan. Ayan ang ating, ang ating munting noknokan. Yan, bye guys.